Magandang araw guys. So for today's video guys, nandito tayo ngayon sa may uh, B G C, no? So update ko kayo guys dahil uh, holiday pala, uh, wala palang pasok ngayon yung mga estudyante, no? So matumal ngayon dahil uh, nakatapos lang nga ng bagyo, no? At uh, araw ng uh, Lunes ngayon. Siyempre, panibagong uh, araw ng Lunes, no? So kakapasok lang ng mga nag-oopisina, kaya ganito katumal, no? At dagdag pa ng uh, walang pasok sa school dahil uh, kanselado dahil dun sa bagyo, no? Pero siyempre, di man natin na uh, alam, no, na wala palang pasok ngayon, kaya yun, biyahe tayo. So update ko lang kayo, no, mga kasundo, doon sa ating uh, auto accept, no. So uh, share ko lang yung aking uh, experience, no, yung aking uh, karanasan doon sa auto accept, no. So yung auto accept ni Joyride, maganda naman siya. Basta iset mo lang siya ng zero point five para yung uh, makukuha mong uh, layo ay uh, one point five. Mga ganun lang mga kasundo, no. Kapag uh, nasit mo na siya ng one point five, zero point five, i-open mo na yung uh, auto accept mo, no. Pindutin mo lang yung button and then pindutin mo yung check. Dahil yung check na yon, yun na yung uh, pinaka on, uh, online ng uh, auto accept, no. At ang kagandahan ni auto accept, dahil pag alam niyang hindi niya madidetect yung uh, lampas ng one point five, no, or one point five kilometers, magkakaroon siya ng acceptable na uh, manual, no. Hindi niya na madetect kasi sa sinet mo na one point five. Pag lumampas ng one point five kilometer, hindi na madetect ni uh, auto accept, magkakaroon siya ng manual accepted, no. So kagandahan dito guys ay uh, hindi ka mahihirapan dahil uh, pagdating sa auto accept, tuloy-tuloy ang booking, no.
<clears throat> Babatuhan ka ng malalapit lang na one point five, ang pinakamalayo. At ang kagandahan lang dito guys, pag nasa Metro Manila ka, pwede mo siyang uh, i-open yung auto accept, no? Pero pag alam mo yung uh, drop off mo ay sa uh, maraming subdivision, maraming gate, pwede mo naman siyang papatayin na para hindi ka na maka uh, hindi na pumasok yung auto accept mo, dahil alam nyo naman, no, na pag uh, nasa subdivision tayo, hindi natin alam yung mga gate doon sa subdivision, sirado, kaya ang mangyayari nito, malayo yung uh, pick up natin, no? At yung uh, binabasihan kasi ni uh, Google Map, diretso lang yung layo, hindi yung sinusundan yung kalsada or yung dadaanan. Ang nadidetect niya yung uh, tagusan lang. Kahit may pader yan, yun ang uh, estimated niya ng layo, no? Pero pag minap mo na siya, susundin mo talaga yung kalsada. So, pag ganun, eh, titising uh, sirado yung gate, walang madaanan, iikot ka ng malayo. Kaya ang mangyayari guys, yung auto accept mo na one point five, pag in-accept mo yan, pag maraming uh, gate sa subdivision, may tendency magkakaroon ng layo, no? Imbes sa one point five, mga three to four kilometers to five kilometers. Dahil iikot ka, dahil sirado yung gate, no? So advice ko lang sa mga nag-auto accept, no? Pag alam nyo yung uh, drop off nyo is sa uh, subdivision, pwede nyo na siyang uh, i-off yung auto accept. At uh, pag alam mo na medyo clear na at open, na wala na masyadong subdivision at uh, maraming gate, pwede mo naman siya ulit i-open, no? Kaya ito yung napapansin ko guys sa mga auto accept dyan. Baka mapansin nyo ganun din, kung mapapansin nyo. Nag-automatic siya, mag-manual kapag medyo malayo yung pick up location. Basta maisit mo lang siya ng one point five, no? Pag mo siya isit ng uh, malayo na one kilometer. Dahil lang one kilometer yan, balik niyan mga three to four kilometers. Pero kung zero point five lang siya, may tendency ng pick up location mo is one point five kilometers sa pinakamalayo. So yun ang uh, na, na-experience ko kay uh, auto accept, no? Maganda siya pag uh, full time. Dahil tuloy-tuloy yung biyahe, ikaw na lang yung uh, mananawa, no?
kapag nag-auto-accept ka. Lalo dito sa loob ng uh, Metro Manila, no? Dahil yung mga hindi naka-auto-accept, hindi sila priority. Ikaw na nag-open ng uh, auto-accept, ikaw yung uh, priority ni uh, Joyride Auto-Accept, no? Kaya sa mga full-time dyan, gamitin nyo na yung auto-accept para makarami kayo ng biyahe, no? Total, yun naman talaga yung gusto natin eh, pag full-time tayo, di ba? Na makarami tayo ng biyahe. Si auto-accept kasi, wala nang pili-pili kung ano nang pumasok biyahe kasi yan, ang layo lang naman yan ng pick-up location, pinakamalayo ng sagad yan, one point five. Basta isit mo lang sa zero point five, no? At uh, syempre, pag naka-auto-accept ka, handa kang mag-accept ng mag-accept kasi yun ang ginusto mo eh, yun ang inopen mo, no? So mga kasundo, pag once na inopen mo yung auto-accept, no choice ka, tanggapin mo lahat ng ibabato sa'yo ni uh, Auto-Accept Joyride, no? Kasi uh, nag-automatic siya accept talaga. Pero kung uh, panay cancel mo, syempre bababa yung ratings mo kay auto-accept, no? Kaya kailangan pag nag-open ka ng auto-accept, handa ka bumiyahe. Maliit man yan o malaki, basta ibiyahe mo yan. Kasi yan ang ginusto mo eh, no? Pero kung uh, gusto mo naman na mamili ka, eh, no, eh, manual mo, di ba? Pero kung sa akin lang, full-timer ako, i-auto-accept ko na. Kasi yun naman talaga gusto mo, yung gusto natin eh, na makarami tayong biyahe. So yun lang yung aking uh, uh, karanasan, no, na gusto ko i-share sa inyo. Napakaganda ni Auto-Accept. Maganda yung platform ni Joyride na Auto-Accept, no? Hindi katulad ng iba dyan na Auto-Accept na, yun nga, kahit malayo, kailangan mo kuhain. Pero kay Joyride, basta maisit mo lang siya ng one point five, yun lang yung kaya niyang uh, i-accept. Pag sumobra sa one point five, mag-manual na siya. Doon sa manual, pwede ka na mag-cancel. Kasi hayaan mo lang matapos yung oras eh, cancel na yan eh. Pero dito sa Auto-Accept, hindi mo pwede i-cancel dahil automatic siya, ma-accept mo na agad eh. So kailangan, pag uh, full time ka, tips ko lang sa inyo mga kasundo, no? Napakaganda na Auto-Accept. Lalo, lalo na kapag holiday at araw ng linggo, walang traffic. So yun lang, salamat, no? Dahil na uh, ihabahagi ko yung experience ko.
At ngayong umaga na to, no, medyo maganda yung panahon at uh, lumampas na yung uh, bagyo, no. So uh, araw ng Lunes ngayon, medyo matumal talaga dahil walang pasok ang estudyante, cancel yung kanilang pasok dahil sa bagyo, no. At uh, pangalawa, Lunes ngayon, no, araw ng pasukan pa lang. So lahat ng uh, pasahero natin galing sa labas. Wala tayong pasahero sa loob, no. So ngayong araw na to, naka apat na biyahe na lang tayo dahil medyo matumal nga. Pero okay lang dahil uh, part-time lang naman itong aking uh, ginagawa. At uh, mamaya ulit, no, pag uh, labas ko sa trabaho. Napakalaking bagay ito, no, para sa akin na part-time. Dahil malaking naitulong ni Joyride sa ating uh, lahat, no, lalo na pa sa uh, nagag, uh, kinakapos diyan, no, ng uh, allowance or uh, kinakapos yung kanilang sahod sa pamilya, no, pwede sila mag part-time kay Joyride. Kasi ang kagandahan dito kay Joyride, ikaw yung may hawak talaga ng oras mo. At dito kay Joyride, nakikita mo yung uh, pick up location at uh, drop location, nakikita mo. So pwede kang uh, mamili kung halimbawa umuwi ka ng Manila or umuwi ka ng uh, Rizal. Maghanap ka ng uh, galing ng Rizal papuntang Manila, no? So pag uh, gabi naman, pag uwi mo ng Rizal, maghanap ka ng pasahero papunta on the way of uh, Rizal, no? So kagandahan dito talaga guys, itong platform ni Joyride talagang uh, para sa mga part-timer or full-timer. Napakaganda to guys, no? At uh, syempre pag na-hit mo yung incentive, no, yung binibigay ni uh, Joyride na incentives, no, bababa yung uh, pag nakabiyahe ka ng three hundred ninety-nine trips or four hundred, magkakaroon lang ng fifteen percent, no, yung commission ni Joyride. Pag to uh, one hundred fifty to one eighty, ang commission ni Joyride sa'yo na ikakaltas eighteen pesos. So napakaganda, napakaganda, napakaganda yung platform na ginawa niya ngayon dahil bababa yung uh, commission niya, no. So pabor ito sa mga full-timer, no, lalo na yung ma-accept ng uh, auto-accept. Napakaganda nito guys. At uh, update ko kayo guys, no, uh, nandito na tayo sa loob ng uh, subdivision, no, kung saan dito tayo pumapasok. So uh, hanggang dito na lang yung ating uh, pagvi-video, no guys. Uh, follow and like, share na lang, no, ng ating uh, YouTube channel at pa-subscribe na lang guys para updated kayo sa aking uh, gagawing uh, live video or uh, pag-iikot dito sa Metro Manila, no. So doorbell tayo. Yan.
Dahil tanghali na tayo pumasok, no? So dahil ten thirty na tayo kagabi pumuwi, ten thirty din tayo pinapapasok ngayon. So siyempre, thank you boss dahil, uh, nakakakaintindi kayo, no, sa driver or tauhan nyo. At, uh, itong binigay nyo na sobrang oras ko, no, nagagawa ko pang, uh, bumiyahe kay Joyride at dagdag income din dahil siyempre kapos din tayo sa kinikita natin dahil sa taas ng bilihin, no, at may nag-aaral tayong, uh, college. So dalawa yung nag-aaral natin, pangatlo yung bunso. So kailangan natin na mag part-time kay Joyride, no, at, uh, siyempre kumayod ng husto para sa kinabukasan ng ating pamilya. So ingat-ingat na lang, no. Uh, ride safe sa mga bumabakbak ngayon dyan, no. Yung mga full-timer natin dyan, ingat-ingat na lang. At, uh, alam nyo naman, sa isang pa, isa, isang iglap lang, malaki yung, uh, mawawala sa atin or malaki ay yung, uh, tinatawag na disgrasya, hindi natin ma-, maiiwasan, no? So kailangan ingat na lang, no? So nandito na tayo ngayon guys sa loob ng bahay. So nandito yung mga kasama ko, mga ano, mga malulupit. Oh. Dami nating dala, oh.
Ipalayas sa inyo dong.
Ha?
Ipalayas sa inyo.
Hindi na.
Huwag na kayo magsaing na marami ha, hindi na ako kakain ng kanin. Oo nga. Itatry ko yung one week uh, no rice. Kung ano. Itatry ko yung one week na walang kanin-kanin.
Iwan ko kayo.
Mm!
Aray ko, ana, lapad na mukha ko, dagdagan mo pa.
Huwag na kayo magsayang na marami ha.
Iya, ano na naman.
Hindi ako magkaka hindi ako kakain.
Ipopost na lang dyan yan, te.
Bye.